Tingog dahil mag voice over ra ka dito sa tapat.
Oh, akong sudan pamahaw dara pa mao padala pa to. Utan lang ha, lutya.
Ambot nga.
Yan ako inununan oh. Inununan. Sigarilyong gagmay. Sige gutom mga unta.
Ano ba dili?
Lutya. Kauntag lutya ani kay simba ko moabot niya ang dakong gubat sa kalibutan.
Agay.
Mao nang mabuhi ra ta sa to imaba, ilaw lango ba. Magbalon tag duha ka sakong lutya.
Kuni.
Di naman makagawas kay gubat ba ya?
Laban sa peanut butter.
O di dito na sa ilalo sa langob mamuyo.
Wala may kang peanut butter oh. Pan din peanut butter. Hindi sa peanut butter ni.
Mahal peanut butter eh. Lami gyud probab init sabaw sa kabuntagon ba. Oh. Mo pa ni pamahaw alas onse na ngapin. Mabisi sa trabaho sa buntag ang dugay gyud ka pa niudto. Human ako ka, human ako kaon karon.
Uy, basi ipapaandar ko na electric pan kilo igang man ay.
Di human ako kaon karon ay.
Kilo, pagkatuyo.
Moadto na ko sa barangay ay karon di ko malit.
Kilo, ano man mo sa barangay?
Sige lang ko kalit anang kuan.
Punungan?
Hmm? Sige lang ko kamultahan.
Kanang para sa mga vlogger ba, i-off man na nila ilang video sila, na mga music i-off na nila, di mag voice over sila. Kaya yung tingog madungog. Maglantaw kasi mong video, magstorya ka, sa pag off ang video yan. Mga ano pa ta guys, na ano ra?
Higop tag sabaw guys.
Kuyop.
Ay lang guys, ay mga lods. Lods. Mo ko ganahan ng guys, guys, eh. Sinais isda ni. Wala akong sudan sinais isda. Paborito na ko ni.
Hindi si Juan, ilang buwan ma?
Hmm?
Sa lubi?
Mm.
Ah, makakuha ra dahil sa kuan. Ang mangga, apil ang mangga.
Na.
Pero mingnan nimo paghatag.
Ha? Sino man?
Manghatag gyud na.
Kamyas, kinilaw. Oh.
Hmm, mura po raw kakaon.
Lagi ko gana, lagi ko, lagi na ako sa pakan og kinilaw, sa panang lumayagan.
Unya og lumayagan.
Ma, okay raman ma, basta mainom ko.
Nga.
Eh?
Di na ba mo to, oh?
Aw ka di man po ka mo inom og Coke.
Oh, mo, mo, kuha, di ko mahilisan, kay di mo mainom ko.
Mangita ko.
Kaya, ay ra. Ay na lang na.
Kilawin nga baboy ah, pagkaon ako ah. At ay katong naligo tag Alberta no, kilawin nga baboy naman to no.
Wala, oy.
Naligo tag Alberta na ara ba to?
Wala, oy.
Ah, di to.
Sinugba.
Isda raman to. Isda raman to sinugba.
Sinugbang tong karne o sinugbang isda.
Ay, ali ko at nang kaon og kilawin nga kuan di ay. Kakaon jud ko. Lami kay.
Labok ang lutya no. Tulo na ni kabuk ang gipili, mga lamion gyud. Pagtimbang nobenta y nuwebe, kuhae lang na ang dako eh. Duha na lang. Abay sa sinta.
Ang plato. Wala na ka na video, ma?
Mm, pwede na.
Kami.